Mga ka-showbiz, isang napaka-personal at makabagbag damdaming rebelasyon ang ibinahagi ng international superstar na si Justin Timberlake sa kanyang social media. Inamin niyang matagal na pala siyang lumalaban sa Lyme disease habang nasa kalagitnaan ng kanyang world tour. Sa kanyang official statement, ipinahayag ni Justin na ang sakit na ito ay relentlessly debilitating, na labis na nakaapekto sa kanyang katawan at isipan, sa mga panahong inaakala ng lahat na nasa peak siya ng kasiyahan habang nasa entablado. Ayon kay Justin, nang unang malaman niya ang kanyang kondisyon, siya ay nabigla at agad na kinailangan niyang magdesisyon, itigil ba ang touring o ipagpatuloy ito habang hinaharap ang hamon ng sakit. Pinili niya ang huli. Dahil sa kabila ng pagod, kirot, at panghihina, mas pinili niya ang saya at koneksyon sa kanyang mga tagahanga. "I'm so glad I kept going," sabi niya. "Now I have so many special moments with all of you that I will never forget." Inamin din ni Justin na nahirapan siyang pag-usapan ang kanyang kalusugan dahil pinalaki siyang pribado. Ngunit ngayon, naniniwala siyang mahalaga ang pagiging bukas sa pinagdaanan, hindi lamang para linawin ang anumang maling akala, kundi para makatulong din sa mga taong may parehong pinagdadaanan. "I'd like to do and my part to help others experiencing this disease too," dagdag niya. Hindi rin napigilang magbigay ng suporta ang kanyang kabanda sa NSYNC na si Chris Kirkpatrick, na nagsabing, "That's superhero status." Ikinuwento ni Chris kung paanong nakita niya mismo ang katatagan ni Justin, na kahit nasa gitna ng tour life, pagod, biyahe, rehearsal, shows, ay hindi kailanman umangal. "No complaints, no excuses, just heart, grit, and pure determination." Sa kanyang full post, nagpasalamat si Justin sa kanyang pamilya, mga kaibigan, crew, fans, at sa kanyang mga anak. Para kay Justin, ang experience ng live performance ay sacred, isang koneksyon na hindi kayang tumbasan ng kahit anong bagay. Habang hindi pa niya alam kung ano ang susunod para sa kanya sa entablado, malinaw na ang panahong ito sa kanyang karera ay isa sa pinaka-espesyal at para sa mga tagahanga, lalo na sa mga sumusubaybay sa kanya mula pa sa NSYNC days hanggang ngayon. Isang bagay ang malinaw, si Justin Timberlake ay hindi lang isang performer. Isa siyang mandirigma, hindi lang sa entablado, kundi pati sa buhay. Para sa mas marami pang updates sa mga international stars na malapit sa puso ng Pinoy, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang video na ito, at i-share sa inyong mga kaibigan. Dito lang sa Manila Filipino, ang tahanan ng makabagbag damdaming kwento ng musika, pag-ibig, at katatagan.